Kasi ito, yan.
Hmm.
Ang nangyayari, boss, once na mag magpe-press ka ng cambio mo, hindi na niya na itutulak kasi hindi na siya lapat dito.
Tanggalin na natin yung pilot bearing na yan. Tanggalin na rin yan. Isang anuhan na rin yan, sir.
Tapos nakayod na ho niya to.
Oo.
Pag umiikot kayo, kumakayod na ho ng ganyan. Kaya, oh, yeah.
May bakat pa nga, oh.
Nakayod na yan, sir. Kaya hindi na siya nagpe-press na maayos kasi nakayod na, tapos nabungi pa to.
Tingnan mo, pag cambio na kayo, sir, di siya ma-press. Lalagay siya ng neutral kasi wala na siyang press, pre, uh, pwersa. Gawa na sira na to.
Uh, hindi na siya nape-pressure na maayos.
So ito yung papalitan.
Ito, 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 tsaka pilot bearing.
Yeah. Ito, sir. Tsaka pilot bearing, sir.
Eh, ay, ito, flywheel nito. Optional pa to eh.
Ano na yan, sir? Ano? Bakit? Wasak na bearing or na yung pressure plate niya rin.
Hindi, kailangan mo naman.
Saka yung lining.
Di dito lang sa gilid. Palabas dito sa.
Wasak na wasak, ma'am.
Hindi.
Ito yung pressure plate niyo po. Ayun, paano dito. Mapapansin nyo, wasak na yung
Oh, ah, clear, clear.
Ah.
Ito ma'am, oh. Kaya di na siya nag-shift doon.
Yung sa bearing yun, ma'am. Tanggal na ho yung sa bearing.
Tapos, yun.
Mga, ito yung mga bulitas, ma'am, malalaglag no.
Pressure plate tsaka lining. Ito yung mano niya. Kaya di na siya magano doon. Bitaw na siya, hindi na siya mapasok. Kasi hindi na siya nag-shift doon eh. Nasira na. Kaya wala na pwersa. Nadamay na yon. Yun ang ano, pressure plate, clutch lining, tsaka release bearing.
Yun yung papalitan.
Mm.
Kasi isang ano yan, sir.
Ah, ngayon ko lang, ano, ano to, ah, iba pala klase sa amin iba dito.
Kasama ho to.
Para manual siya.
Ano mga papalitan?
Ito ma'am.
Ito, nakita niyo to, sir, oh. Yan, oh.
Sama na natin ano,
release bearing,
Kumayod na ho yan.
release bearing,
I-lining dapat yan.
lining.
clutch lining tsaka pressure plate.
Saka ano, di ano na rin to, sure ball yan.
Yung pilot bearing.
Di dali na rin to, damage na rin yung ano na ito.
Dito pala to.
Hindi naman yan mga sobrang mahal. Yung mga ganyan.
Pag ang mahal kasi pa ito buo.
Akala ko nga ma'am, kaya ano, kaya sinabi ko sa'yo, baka madaan sa, sa ano, sa tag ba rito, transmission fluid.
ninety-four thousand na ho natakbo. Kung sa ninety-four thousand, ma'am, ano na yan eh. Ah, uh, replacement talaga ang ano niyan.
Eh nung nakita ko naman at nasabi sa akin ng boss ko na ganyan ang ano, uh, pang automatic, ay pang manual transmission lang yung ano niyan.
Kasi wala namang wala namang mortal na ano eh, lagi yan. So ang pinakaano natin dun, ma'am, magka-canvas muna tayo kung magkano yung magiging fee.
Sabi ko, ah sige, mas magandang ibaba para mas makita.
Pero mas best ano dyan, ma'am, genuine parts.
Oo.
Ayan.
So
Meron naman akong supplier.
Kasi kung Mas, mas maba, mas mura naman yung parts niyan
Pwede tayong kung maka-order tayo.
Genuine parts tayo maghanap.
kaysa sa mga automatic transmission. Kasi sa automatic transmission, mahal talaga yan, sir.
Oh, yes, uh, ano mo doon sa Suzuki.
Kaya isang buo talaga ang mas maganda.
Kung magkano sila doon, ah, clutch, ah, release bearing,
Mm.
Pero ito, lining, pressure plate, pilot bearing.
clutch lining, pressure plate. O, i-ano na natin para di man yung pilot bearing kunti, maliit.
So bale tatlong klase, tatlo yung ano,
Oo, pilot bearing.
tatlo yung papalitan.
Oo, pilot bearing.
Oh.
Para gababa naman lahat.
And hindi, baka maka-order tayo ngayon kay Mister Robert. Mga ganyan.
Kung meron pa ano.
Eh, message ko siya.
Kaya pala di siya nag-ano siya, hindi siya kumakagat 'no?
Oh, wala na sir kasi ito nag, nag nagtutulak doon mismo sa may yung may finger na yon. Pag nagtulak niya doon, ma-press na yung clutch lining doon sa, sa pressure plate.
Mm.
Doon, doon na siya mag-shift.
Kaya siya namamatay, sir.
Mm.
Kaya di siya, wala na siya eh, bumitaw na eh.
Para siyang manual eh. Para siyang namamatay.
Oo.
Hindi na kumakagat yun dun sa ano.
Hindi na nga.
Kaya pagbaba na pagbaba kanina, nalaglag na yung bearing.
Kaya kaya kumakalampag lang siya.
Hmm. Hmm.
Oh. Ito po kasi magtutulak niyan. I-engage, tulak, pak. Eh, wala na yung ano niya rito, bearing.
Ano yun na.
Hindi na kumakagat.
Wasak.
This is it.
So so mabuti na lang na ano, na binuksan niyo.
This is it!
Bubuksan talaga yan, sir.
Bubuksan sir.
<laughs> Bubuksan po talaga.
Obligado talaga na magbubukas yan kasi sa mga mechanical na
Oo.
Babaho talaga yan, sir.
kasi.
Kasi kung langis yun, sir, kung langis naman ho, ang
May takbo siya pero ano siya, slide, parang gapang, gapang siya, low power.
sliding, sliding. Yan naman.
Ay. 'Pag nag-order pala yung may i yung ano niyan, pipicturan tapos i-send doon sa orderan niyo.
Opo, kung, kung may ano kayo, sir, sa ano nyo, sa, sa kasa, para alam na alam na nila.
Hmm, pwede sir, para i-compare nyo doon. Yung sa buyer ng ano, kasa. Alam na nila yan.
Genuine parts talaga, best, best ano yan, sir.
Genuine part.
Mm.
Best parts.
Ano yung orderin?
Genuine parts talaga.
Sige, tanggalin mo to para maano nila.
Tanggalin na.
Oo, yung flywheel sa clutch, ah, yung ano. Torque.
Dito na natin sa taas.
Kasi kung meron naman, genuine parts din naman kasi itong mga supplier niya.
Ano siya sa mismong sa mga motor parts, ah, auto parts.
Sa mismo Suzuki.
Ay, oo nga, ngayon ngayon. Ngayon, ma'am. Sige, baklasin lang namin pag ano.
Para at least maano.
Ano to eh?
Ito na lang ang pinaka ano niya, ma'am, pinaka nag kumbaga nagko-connect doon, kaya di siya nag-shift.
Tsaka yung
Mm.
Kasi kung napapma ito nasira ng buo, uh, dito tayo mabigatan. Eh, ito mga galamay lang naman yan.
Anong tawag dyan?
Clutch, ah, release bearing.
Release bearing.
release bearing.
Then ano, clutch lining tsaka pressure plate.
Release bearing.
Sama na lang natin yung pilot.
Pilot bearing.
Release bearing. Ano pa?
Ah, uh, clutch lining.
Clutch. Ano ba yun?
And then pressure plate.
Clutch lining. Pressure plate.
Yes po.
Sir, pahingin ano, ito na. Ito yung sa transmission, no?
Ito. Itong tatlo. Itong tatlo.
Release bearing, clutch lining, pressure plate, and uh, the rest, ah, uh, tawag Pilot bearing. Yung maliit yung ano.
Pilot bearing.
Kasi dahil natanggal naman, ninety na siya eh. Baka pag sa susunod, pag nagkambyo ko, maingay. Kahit natakbo siya.
Ay.
Yun. Tendency din doon na paano na yun. May kumbaga siya, ano na eh. Katagalan na. Na
Tsaka ma'am, ito, tingnan nyo yung kahit ho dito. Yung kahit ho dun sa mismong pressure plate, malalim na ho eh.
ang ganda rin pala ito kasi may pagka-manual siya.
Ayan sir, ah. Malalim na. So kaya siya, kaya yung mismong pilot bearing, yun na yung kumakayod dito. Hindi na hindi na siya napipress ng ganun.
Kaya di ba pag nag, nag, nag ano tayo, hindi siya na ano eh, hindi siya nag-drive eh.
Mm.
Hindi na siya nagpe-press.
Oo, kaya ano, bumabalik sa ano, sa
Neutral lang siya eh.
Pag pag na-press ho kasi yan, pag
neutral.
Hindi siya, hindi niya na-press.
once na nag nag nagcambyo ka, pag nag-press yan, doon siya kakapit sa flywheel
Nakalas.
Oo.
para tatakbo yung makina mo.
Parang na du dumudulas na lang siya 'no?
Hmm. Kaya siya namamatay pag ano, tumatakbo.
Anong ano palang reason bakit ano ano, anong cause?
Ano yan, wear and tear na yan, sir. Kasi yung yung
Wear and tear, katagalan na niya sa ano na.
Ah, sa katagalan.
katagalan mismo ng ano, bumigay na ho yan.
Bumigay na siya.
Bumigay na ho yan eh. Kasi ninety-four thousand na ho yung natakbo ng unit niyo eh.
Talagang nagkakaroon ng damage yung mga ganyan.
Ang ang interval niyan, ma'am, at least forty thousand, fifty thousand sana.
Pinapalitan talaga yung mga ganyan.
Oo po. Yun ang interval dapat niyan.
Dati, anuin ko muna, kontakin ko muna.
Ano na yan, sulit na kayo dyan, <laughs> ninety-four thousand.
Wala kasing ano, eh, wala kasing sinasabi yung kasa na gano'n na merong silang
Pero ang interval talaga yan, sir, every forty, fifty thousand. Dapat papalitan niya.
Di kami sinasabihan na gano'n na papa na recommended na palitan na o
Hmm. Dapat meron, no? Lalo pag ganyan, kasi ano yan eh, ah, hindi kasi siya yung common na transmission, sir eh.
Kasama mo na yan.
Yan po ang ano dyan. Swerte pa ho kayo, at least umabot ng ninety-four thousand. Ng mabigat.
Dito kayo mabigatan.
Oo. Pero yan ma'am, ano, mostly dapat forty to fifty
Talagang nasa, na ano
Lining na rin.
thousand.
talaga yun.
Clutch lining ngayon. Lining. Sunog na eh.
Wala na to. Sunog na to.
Eh, nag-violet na nga ho sir eh.
Oo nga 'no.
Wala na to.
Eh, nag-violet na ho yan. Oh. Nasunog na yan sir, nakakaano, kakapwersa ho.
Ayun yung sinasabi mong ginamit mo pa, sir, tapos sabay yung ano na, may naririnig ka na.
Tapos,
Oo, yung kuma parang kumakalampag.
tapos ang ano nito sir, ang indicator nito, di ba may mga rivets po yan.
Ito ma'am, pilot bearing oh, sinasabi. Ito pilot bearing.
Sagad na ho siya sa, sa rivets ho niya. Kasi to, yan.
Ito mo mga bearing.
Ang nangyayari boss, once na mag,
Mm.
Tanggalin na natin yung pilot bearing na yan.
magpe-press ka ng cambio mo, hindi na niya naitutulak kasi hindi na siya lapat dito.
Tanggalin na rin yan. Isang anuhan na rin yan, sir.
Tapos nakayod na ho niya to.
Oo.
Pag umiikot kayo, kumakayod na ho ng ganyan. Kaya, oh, nakayod na yan sir.
May bakat pa nga, oh.
Kaya hindi na siya nagpe-press na maayos kasi nakayod na, tapos nabungi pa to.
Sino pag cambio na kayo sir, di siya ma-press. Nalagay siya ng neutral kasi wala na siyang press, pre, uh, pwersa. Gawa na sira na to.
Uh, hindi na siya napipressure na maayos.
So, ito yung papalitan?
Ito, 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 tsaka pilot bearing.
Yeah. Ito sir, tsaka pilot bearing sir.
Eh, ay ito, flywheel nito. Optional pa to eh.
Ano na yan, sir?
Hindi, papalitan na ng buo eh. Papalitan na ng...
Flywheel. Pilot bearing, flywheel.
Hindi, flywheel. Etong flywheel niya, pwedeng ano to, i-replace na lang yan.
Reface. Huwag na. Kung ano lang, yung tanong lang kung magkano.
Kasama yung ano niyan, boy. Di ba yung sa may kabitan ng ano, ito, ito, ito.